So, dapat ba talaga nagsimula na ng Pebrero?
Yeah.
Dapat po, forthwith, yung forthwith.
Mm, mm.
Yeah.
Kasi po ngayon, habang nag-uusap tayo, one hundred seventeen days ago na po yun.
Hmm.
Ang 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 la <laughs> tagal na eh, 'no? Eh, sir, given na very limited na nga lang yung oras ng Senado bago mag-June thirty, anong I mean
Opo. Kaya po sinabi ko kanina, functionally dismissed
Yeah, mm.
Hmm.
by
Sa tingin
Wala ng
operation of the
niyo, si
pag-asa.
Constitution.
bakit nga ba hindi talaga naituloy ng Pebrero, ah, Senator Francis, ha?
Ano bang chika diyan sa loob, sir?
Eh, hindi ko po masasagot yun.
<laughs>
<laughs>
Hindi po siguro ako yung tamang sagutin.
<laughs>
So, yung constitutional clock started ticking February five.
Tama. Ibang
Hmm.
Hmm.
Senator Francis yata dapat ko tinanong.
And if you read, if you should, you should read this together with the constitutional provision calling for a one case per year against the same respondent.
Uh-huh. Shocks.
Oo.
So, ibig ba sabihin wala oo.
So wala na po ito. Ang ibig sabihin po nito, ah, ang ibig sabihin po nito, de facto dismiss na yung kaso. Kasi mag-adjourn kami, sine die adjournment sa, sa thirteen.
I see. Mm, mm.
Gustong i-present po yung kaso sa eleven.
Hmm.
Mm.
Ay, ay June twelve po, Independence Day pa.
Yeah.
Yeah.
So kung sakaling imag-, kung magkaroon ng presentment at magkaroon ng, ng summon sa eleven, may ten days po yon.
Yes.
So yun po ay twenty-one na ng June.
Mm.
Pagkatapos po ng twenty-one, i-constitute yung court, uh, mag-, magkakaroon ng pre-trial, et cetera, et cetera. Aabutin na po talaga ng June thirty. At yun po yung sinasabi ko na functionally dismissed.
Hmm.
Hmm.
Dismissed na po yung kaso.
Ayun na.